Ito ang programang Salamin ng inyong kwento. Nagdadala sa inyo ng mga malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Marami sa inyong mga misis tinitiis na malayo kay mister. At ang mga anak ay lumalaking malayo sa piling naman ng ama. Dahil ang padre de pamilya nasa abroad o ibang bansa. Bilang OFW, nagtatrabaho. Nangako si Romy, hinding-hindi niya iiwan ang asawa at ang kanyang pamilya. Pero para mabigyan ng mas maginhawang buhay, ay natukso si Romy. Hindi po sa babae, kung hindi sa pagkakataong makapagtrabaho sa ibang bansa o OFW. Ano nga ba ang kanyang pipiliin? Europa o pamilya?
Ganun ko sila kamiss, ganun ko sila kamahal that I'm willing to sacrifice.
Ipinangako ng mag-asawang Romy at Baby na bibigyan nila ng pagkakataon ng kanilang pamilya para magkaroon ng magandang buhay.
Hindi mo rin masabing masaya ka dahil sama-sama kayo. Dahil pag may hiningi anak mo, may pangangailangan, hindi mo maibigay, parang hindi rin kumpleto yung saya mo.
Halos nag-uulam na lang ako ng isang ulam sa isang araw. I've experienced that, so I don't want my children to experience that eh. The only way is mag-abroad dahil nga yung sweldo ko dyan is not even enough to feed me. Paano pa yung aking family, di ba?
Dekada 80 nang magdesisyon si Mang Romy na magtrabaho sa Brunei at saka sa Saudi bilang isang civil engineer. Subalit kapalit naman ng mga taong siya ay nawalay sa kanyang pamilya ay ang pagkakataong maalagaan at makita ang dalawa sa kanilang mga anak sa kanilang paglaki. Isang bagay na lubos na pinanghihinayangan ni Mang Romy.
Uuwi siya, excited kami, tapos pag ihahatid namin airport, doon na malungkot na lagi. So parang laging bakit kailangan pa siyang umalis?
Lagi kami namamasyal dalawa eh. Binibili niya ako ng laruan ng bata ako.
I really miss them so much. So it's really worth remembering, pero ayoko nang i-remember kasi manghihinayang lang ako. Manghihinayang ako that I did not have a chance na alagaan yung mga anak ko.
Ever dearest, mahal kong
Pero milya-milya man ang layo, mararamdaman ang tamis ng pagmamahalan at pangungulila.
remember much and I love you, Papa. All my your one and only, Papa.
Sa loob kasi ng mahigit 2 dekada, simula ng ikasal, sabi ni Baby, halos 5 taon lang nilang nakasama si Romy.
Kung makakabigat sa kanya, hindi ko na sinasabi. Halimbawa, minsan may sakit ang anak ko, sasabihin ko yung pag magaling na sila kasi ayoko siya mag-isip.
Mula Middle East, naging OFW si Romy sa Europa.
Imbis na kakanin ko na lang, ay hindi, ititipirin ko yan. Kailangan padala ko eh. Most of the time was crying until finally I realized na hindi yun ang gusto ni Lord sa akin. Ang mahalaga, yung maalagaan ko sarili ko kasi depende sa akin ang kinabukasan ng pamilya ko.
Hi, Pa! Hello, Dad! Ano oras na dyan, Pa?
10 taon nang hindi nakakauwi ng Pilipinas si Romy.
Bye-bye! I love you! I miss you! God bless!
Pero kapalit naman nito ay ginhawa para kay Baby at sa mga anak. Bahay, gamit, at sasakyan. At tulad ng dati, mga larawan ng Kapaskuhan ang pinapadala ni Romy.
I can't count how many Christmases na naiiyak ako dahil siyempre yun ang time na iniisip ko na kasama ko sila, we are enjoying things, no? And yet ako lang.
Si bunso ko, yan, graduate siyang valedictorian din.
Ang mga paghihirap ng ama ay sinusuklian naman ng mga anak ng karangalan.
Wala din siya.
Yung pagpasa ko ng board, napaka-special nun eh. Pinaghirapan ko talaga siya kasi para sa tatay ko. Kasi gusto ko dumating na yung time na kompleto na yung family picture. Kami naman ng mga kapatid ko yung bahala sa kanila. Kasi siguro pagod na rin dad ko eh.
Nagpapasalamat ako sa kanilang lahat. At hindi nasayang ang paghihirap ko. Sabi ko nga, ilang taon na lang naman eh. I definitely will be with them.
Pero hindi na yata mahihintay ni Baby ang araw na yun. Sa wakas, maaprubahan ng visa, hindi maipaliwanag ang kanyang kasiyahan.
Honey Teams, malapit na akong dumating. At pag nagkita tayo, babawiin natin lahat yung mga matagal na panahon na magkalayo tayo.
Matapos ang 10 taon, eto na ang pagkakataong hinihintay ni na Romy at Baby.
The greatest gift of God is the family. Ito yung proof ng lahat ng paghihirap mo. Ito yung proof ng lahat ng pagsusumikap mo.
Kamusta na kayo mga anak?
Milya-milya man ang layo, masaya ang kanilang mga anak dahil sa wakas, ang pangungulila ng kanilang magulang ay mapupunuan pa muli ng pagmamahalan.
Love you all. Love you, God.
Sige, bye-bye. Bye.
Yeah, halika makinig sa mga kwentong nakakabilib, mga aral sa buhay na di hindi nakakainip. Kwento ng iba't ibang tao, bagay o hayop, kahit pa san lupalop, kahit nakakatakot. Kaya pagsapit ng linggo ng gabi, kapit ng